Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinakaharap ngayon ni ACT-CIS Party List Representative at Senatorial Candidate Erwin Tulfo ang kontrobersya kaugnay ng umano'y paggamit ng pekeng pagkakakilanlan upang mapanatili ang kanyang US citizenship. Ayon sa isang dokumentong nagmula umano sa US Embassy sa Maynila, inakusahan si Tulfo na ginamit ang pangalan na Erick Sylvester Tulfo upang makakuha at mag-renew ng US passport mula 1991 hanggang 2021. Ang dokumento ay naglalaman ng sumusunod na pahayag. An investigation revealed that Erick Sylvester Tulfo, born on December 30, 1965, in Hawaii is not your true identity. Evidence suggests that you are Erwin Teshiba Tulfo, born on August 10, 1963, in Tacloban City, Leyte, Philippines. Nabigo umano si Tulfo na ma-renew ang kanyang pasaporte noong 2021 dahil sa imbestigasyong isinagawa ng US Embassy. Hindi bago ang isyu ng citizenship ni Tulfo. Noong 2022, hindi siya na-confirm ng Commission on Appointments bilang kalihim ng Department of Social Welfare and Development o DSWD dahil sa mga isyong legal, kabilang ang mga tanong tungkol sa kanyang pagiging US citizen. Bukod dito, napabalita rin na nagsilbi siya sa US Army gamit ang pangalan na Erick Sylvester Tulfo, ngunit iginiit ng kampo niya na hindi siya kailanman nag-apply para sa naturalization sa Estados Unidos. Sa gitna ng kontrobersya, nananatiling tikom ang bibig ni Tulfo hinggil sa mga paratang. Gayunpaman, inaasahang magkakaroon ng epekto ang isyong ito sa kanyang kandidatura sa pagkasenador sa darating na 2025 elections. Bagamat suportado si Tulfo ng malawak na base ng taga-suporta dahil sa kanyang pagiging public servant at media personality, ang mga alegasyon ay maaaring magdulot ng pagdududa sa kanyang kredibilidad at integridad. Ang publiko ay naghihintay ng opisyal na pahayag mula sa kampo ni Tulfo upang linawin ang mga paratang at ipaliwanag ang kanyang panig. Ngunit ang tanong ng marami, mapapanagot ba si Erwin Tulfo kung mapapatunayang totoo ang mga aligasyong ito, o magagamit niya ang kanyang impluwensya upang makalusot sa isyong ito?